Salamat po kay Teacher Lalino. Salamat po sa iyo, Teacher Lalino. Preschool pa po ako. Thank you po sa pagtuturo mo sa akin nung preschool pa po ako, sa pagbabasa, sa pagsulat, at kay Teacher Kimberly po, thank you po.
Please.
No, noon pa po ako sa Davao, um, okay lang sa'yo kahit nagmumodule lang po ako. At kay Teacher Alfaro din po. Thank you po, Teacher Alfaro, sa pagtuturo mo sa akin. At kay Teacher Apor Arlene po, thank, thank you po sa lahat ng teacher.
So, so ayun po, yung mga binanggit niyan teacher na nagtuturo noon yan nung preschool pa siya at saka grade one, grade two, hanggang naging grade three siya ngayon mga Katuba Adventure. So yan, lumalaban pa rin yung anak ko mga Katuba Adventure sa sakit niyang stage three cancer.
Uh, advisor niya noon at naging advisor niya ngayon. Ito, let's go!
Let's go po mga Katuba Adventure!
So ito mga Katuba Adventure, no? Nandito na kami ulit sa uh, loob ng paaralan. So, so papunta na kami sa room ng aking anak. Yan. Magbibigay kami ng message sa kanyang ano, uh, teacher. Ayan. Hmm. Sabi na, sabi na pala. Ma'am. Sino sa ta? Ito mga Katuba Adventure, no? Ah, yan. So, nagdi-decorate pa yung mga teacher o advisor ng aking anak. So, andun sa, yun, oh. So, mamaya siguro mga Katuba Adventure, papakita ko sa inyo yung pagbibigay ng message o mensahe sa anak ko. So, kasi nag-ano pa sila mga Katuba Adventure, uh, decorate pa sila ng ano, kanilang ano ngayon, uh, Teacher's Day. Yun. So, ito, nasa loob na naman tayo ulit ng gym sa Margosatubig Government. So, abangan natin mga Katuba Adventure yung pagbibigay ng ano, uh, message o mensahe sa aking anak na may stage three cancer. Ano? So, abangan natin mga Katuba Adventure.
One, two. Okay, okay, one, two. One, two.
Abay sa sir. Sir, abay sa sir. Okay, one, eight, eight. One, two. Pada, sir, sir, sir. Picture ah. One, yeah. One, two, three. One, two.
So ngayon mga Katuba Adventure, ah, pupunta kami kay Ma'am Teacher Lalin, yung saan naging kinder o yung aking anak preschool. So ito, papunta kami sa room ni Ma'am Teacher Lalin. Yan, good morning ma'am. <laughs> Ah, ah,
Uy, salamat, Picture kadali. Salamat.
picture.
Salamat. School siya kuan. Uy, nasa letter.
Sige. Okay.
Wow, si letter muna ko, eh. Nice tayo. Happy Teacher's Day. Maraming salamat po, Teacher Lalaine, sa pagtuturo mo sa akin ng mabuting asal at pag-intindi. Maraming salamat sa lahat ng guro at estudyante na tumulong sa akin noong nag-chemotherapy po ako. Sisikapin ko pong uh, ito, lumab- lumaban sa aking sakit. Again, Happy Teacher's Day! Happy Teachers! Salamat, Bi!
Okay, picture.
Teacher ka, Happy Teacher's Day daw siya.
Sige, one, two. Okay.
Okay.
Salamat.
Ano, Bi? Ay, hindi na po na po na siya, no?
Mm.
Nalimutan yun siya.
Hmm.
<laughs> Salamat, Bi. Sa imuhang kuan.
So, ayan mga Katuba Adventure, dito na naman kami kay Ma'am Teacher Alfaro, kung saan naging grade two yung aking anak. Yan, papunta na po sila sa kay Ma'am Teacher Alfaro sa room niya. Morning, ma'am.
Ay, thank
Mm, picture mo, ma'am, pwede, ma'am.
Hala, oy, pero picture
Sino? Today.
Thank you sa
Oo, ma'am, kay gusto yun siya mo. <laughs> Oh.
May picture ko din ba?
Ay, ako. Wala, oy.
Sige. Okay. Yeah. And uh, one, two. Okay. Ah, si ma'am.
Salamat.
Ito, ma'am.
Ano may?
Yun, may may message na, ma'am. Nasa message diya, ma'am. Baka gusto mo basahin.
Ay, oh, very good.
<laughs>
Ay, <laughs> thank you kayo.
Hmm.
Hmm.
So, ngayon mga Katuba Adventure, kami ay pupunta na naman kay Ma'am Kim. So, pupuntahan namin si Ma'am Kim kung andyan pa siya ngayon sa room niya. Ayun, papunta na kami. Ano daw? So, ito mga Katuba Adventure, so wala si Ma'am Kim sa room niya. Punta kami ngayon sa room ni Ma'am Kim. So, sirado. So, si Ma'am Kim po mga Katuba Adventure, siya po yung uh, teacher niya noon na naging grade grade one. Oh, grade one. So, dito tayo, no, kay Ma'am Kim. Ito mga Katuba Adventure, room ni Ma'am Kim. Sirado po. Yan. Ito mga Katuba Adventure, sirado ang room ni Ma'am Kim. So, wala siya ngayon. So, hindi namin mabibigay yung ano niya. Ito, ito ano niya, ah, mensahe ng aking anak sa Teacher's Day. So, ayun. So, yung gagawin namin mga Katuba Adventure, siguro kami ay uwi na lang muna. So, baka sa Monday na lang namin ito ibibigay ng aking anak pala. Hindi ako ang magbibigay. <laughs> Yung aking anak mga Katuba Adventure. So, yun. Salamat din po sa mga teacher na naging teacher ng aking anak o sa lahat ng teacher dito ngayon sa paaralan ng Margosatubig Zamboanga del Sur. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong na binigay sa aking anak o pagtuturo kahit may sakit na stage three cancer yung aking anak. So yun, uh, lumaban pa rin yung aking anak para siya ay gusto niya kasing uh, makapasok o makatapos sa pag-aaral kahit may karamdaman po siya o sakit na stage three cancer. So sa lahat-lahat po ng mga teacher, Lalo na sa naging advisor ng aking anak dahil yun nga, ah, hindi niya, hindi nila pinabayaan yung aking anak na may stage three cancer yun. Kasi pasalamat ka muna sa mga teacher mo noon.
Salamat po kay Teacher Lalino. Salamat po sa iyo, Teacher Lalino. Nung preschool pa po ako, thank you po sa pagtuturo mo sa akin nung preschool pa po ako, sa pagbabasa, sa pagsulat, at kay Teacher Kimberly po, thank you po.
Please.
No, noon pa po ako sa Davao, um, okay lang sa'yo kahit nagmumudyo lang po ako. At kay Teacher Alparo din po, thank you po, Teacher Alparo, sa pagtuturo mo sa akin. At kay Teacher Apor Arlene po, thank, thank you po sa lahat ng teacher.
So, so ayun po, yung mga binanggit niyan teacher na nagtuturo noon yan nung preschool pa siya at saka grade one, grade two hanggang naging grade three siya ngayon mga Katuba Adventure. So yan, lumalaban pa rin yung anak ko mga Katuba Adventure sa sakit niyang stage three cancer. So salamat po sa lahat ng mga teacher dito sa loob ng paaralan ng Margosatubig, sa Elementary Margosatubig, Zamboanga del Sur. Ayun po, kami po ay uwi muna dahil yun. So kailangan nang magpahinga muna yung anak ko. So yun po.
Bye-bye po mga Katuba Adventure. Huwag ninyong kalimutan mag-like, subscribe, and i-click ang button bell para updated kayo sa aming mga bagong video. And huwag na rin kalimutan mag-share. And bye po sa lahat ng mga teacher. Happy Teacher's Day po. Bye!
Ayun.
Thank you for watching.